Kain. Dito tayo kakain sa Ben's Halo Halo sa Paseo. Ano yung foods natin? Ito yung halo-halo nila. Sila yung merong ano, sili na halo-halo. So, hindi kami umorder nun. Pero masarap daw yun, sabi ng kapatid ko. Hindi ako marunong maghalo ng halo-halo.
Ilalim mo muna.
<laughs> Ay, kasama ko pala yung parents ko. Wala yung dalawang kapatid, kaya only child ako. Against the light ako kaya hindi ako mapag-video masyado na maayos. Ayun oh, maliwanag sa likodan. Order sila ng tapsilog. Si mama, hindi ko alam. Ano to ma? Pares? Ikaw maghalo sa akin. Hindi ako maalam. <laughs> Wow! Ba't yung akin ganito sa inyo maliit? Grabe, laki talaga no sa akin. Spare ribs ata to. Grabe oh, pork ribs pala yan. 280 lang. Ang sarap. Malambot pati. Ayan oh guys. Ang sarap na talaga. Sarap. Kain tayong pipino. Oh, lumubog na. Yay! Hindi na nakakain si mama. Ayan siya guys. Oh. Tingnan niyo kung gaano siya kalambot. Oh. Halo-halo naman tayo. Nag-take out ako ng, ano yun? Yung ribs. Para kay Ukas. Para matikman niya din. Lamig. Para siyang halo-halo ice cream. Ano siya? Makapal. Thick. Ang sarap nung ano? Itlog na maalat. Salty pala tong halo-halo. Kaya pala may salted egg. Nasa 168 pesos to. Mahal na pala ngayon yung halo-halo, ano. Pero masarap naman siya. Ooh, ayan siya pag take out. Okay naman, malaki naman. Dito yan guys, so, mga foods nila. <laughs> Dito yan. Sabi pa sa iyo. Tapos ito siya. Ben's Halo-Halo. Nag-aaway yung dalawa. Bumili si Mama. Lasagna. May photocard do. Ano kayo orderin ko? Ito gusto ko. Yan na orderin natin. Tsaka kape. Papabudol tayo. Yung financer. Tsaka ito, financer. Choco ko natin at yung ating kape. Yummers. Kita niyo ba? Yummers talaga to.
Bumili si Mama ng, I don't know what is this. Hindi ko mabuksan. Wow! Wow! Fries! Ay, ang tawag dito? Cut something. Tapos lasagna. Yummers! Paano natin kainin? Wala tayo ano. Ooh, sarap. Kain, guys. Crunchy. Ang sarap naman. Ang sarap ng sausawan ng Greenwich. Parang pang-pizza. Sarap nga eh. Sarap.
Ang sarap. Parang ribs to ah. Wow!
<sighs>
Ang sarap. Thanks! Thanks sa ukas ko.
Okay. Init mo muna.
Sige.
Kain na siya mga guys.
Mananats yun. Sarap to ah. Sarap.
Muna akong papasa sa'yo.
Mm.
Pwede na?
Okay.